Good evening everyone. For today's video guys, we are here in Marina Mall. Ayan guys, so let's go guys. Grabe naman yun, ang mahal. Pero tayo. Pasok na tayo dito. Entrance. So ayan guys. Dito na tayo guys sa Marina Mall. So ayan na ang entrance natin guys. Saan? So ayan na guys. <laughs> Andito kami sa Marina. So ayan. Let's open camera. <laughs> So ayan na guys. Nandito na naman kami. Ayan. Nag-ikot-ikot dito sa Marina. So kasama ko ang aking lablab. Ayan. Magkasama naman kami ni Lablab ngayon. Maraming mga sale guys. O, tingnan mo guys. So yan. Ang daming mga sale ngayon, promise. So yan guys. Nandito kami sa Marina. So yan. Konti pa lang ang mga tao guys. Sila Blab. <laughs> Sila Blab. Ayun guys, nandito kami ngayon sa H M. H M siya guys. Ayan guys. So dadaan lang kami dyan. Kasi di namin afford. Saan, saan, saan? <laughs> Ayun guys, magpapahinga muna kami guys. Kasi napagod na kami sa aming lakaran. So ayan. Upo muna kami dito guys ng friendship. So ayan guys. Sobrang init no? Saan, ta saan kali pupunta tayo sa ano? Medyo malamig-lamig. Yung talagang masolve tayo sa ano? Masolve tayo sa lamig.
So, ayan na guys. Nandito kami sa Marina Mall with my friendship. <laughs> Charot! So, ayan. So, nag napagod kami guys. Kaya upo muna kami dito guys. So, ayan. Tingnan nyo. As you can see guys, in our background, so, so many people we are here because I'm here and Marina. So, ayan. May nagtitinda dyan guys. Ayan, yung tinda niya. So, ayan na guys. So, ayan. Naglalakad na naman kami guys. Dito pa rin yan sa, dito pa rin yan guys sa Marina. Kasi sobrang init.
Palamig muna kami.
<laughs>
Kasi yung bulsa namin walang laman.
Ipalamig muna namin ang bulsa rin namin guys. So, yeah. Hi! Oh my God po! So, shout out! Yeah! Okay ah, shout out to my our vlog. Ang gwapo guys. <laughs> Ang gwapo niya. <laughs>
Ah, naliligo.
Oh guys, nandito kami sa sale. Oh, di ba? Mura lang siya guys. two K D lang. Ayun si friendship ko. Oh, di ba? Sale. <laughs> So, ayan. Yan naman to. Oh, lahat yan two K D lang. Sale. Ayan, free. Free lang yan. Oh, di ba? Free. So, ayan guys. Uy, mga ano guys, oh. Mga bargain-bargain dito sa mall guys. <laughs> Kami guys. Naglalakad kami dito guys. Wala na kami mga pera. Naubos na yung <laughs> naubos na yung mga pera namin guys.
Lalakad sa kawalan.
So, kaya ngayon, saan naman kami ngayon papunta? Saan tayo papunta? Mayos ka. <laughs> Hey, akyat na kami guys ng aking date. Ayun, nakita ko rin sa wakas.
Ayun. Ayun, nandito na kami guys. Nakita na namin guys yung aming papuntahan. So, ayan. Dito na kami. At uh, kasama ko yung aking friendship. Ayan. So, ayan. Iharap natin yung camera guys. Ayan na guys. Ang ganda dito guys. Oh. Diba guys? So, ayan. Palubat na kami guys. Palubat na. Wala na kaming wala na kaming charge guys. Tapos, pagdating doon guys, pagdating doon guys, aking friendship guys. Gilakad, lakad. Mag-model ka dyan. <laughs> Ayan guys. Nag-model. <laughs> Ah. <laughs> So, ayan guys. Model-model siya. Ayan mga sapatos namin guys. Oh. Tara, tara. Tara! Ayan. Ayan mga sapatos namin guys. So, lap. Papunta kami doon sa dagat. So, ayan. Ikot kami dito. Ikot. At bababa kami doon. Bababa kami. Saan tayo bababa, bay? So, ayan na. Hi, hello. I'm fine. Ayun guys, ang ganda doon sa baba guys. Charan! So, ayan guys, ginabi na kami guys. Nandito kami sa magandang tanawin. So, ayan, titingnan natin dito sa baba. Oh, di ba ang ganda dito guys? Oh, may mga gwapo doon sa baba guys. Ayan, ang sarap ng hangin dito. Ah. Oh, di ba? Sarap. Punta tayo doon sa baba. Ah, sana, hindi kita makita. <laughs> Hindi kita makita. <laughs> Oh, ayan. Dito tayo punta. Kasi pupunta kami sa doon sa labas para makita namin yung kagandahan. Kagandahan. Nandito kami sa labas na ngayon, guys. Lalabas kami. Oh, oh. Yung kabila. <laughs> Andito na naman kami guys. Ay, nako guys. Andito naman kami. Madalas talaga kami nagkaligaw-ligaw guys. At kami ay magkasama guys. Ito na.
Nawawaw mali kami.
So, ayan. <laughs> O, diba? Ang ganda dito guys. Makita mo na yung tanawin. Ang ganda. So, pakita ko yung... So, ayan na guys. Super ganda. Ay, may ano doon guys, oh. Ang ganda, yati guys. Sayang guys, hindi tayo makarating dyan sa yati. O, diba? Ang ganda-ganda. Kasi beef, oh. Sa love love guys. Ang ganda dito guys, promise. So, mag-stay di tayo dyan guys.
Doon tayo sa walang daan tao.
Saan? Doon?
Walang daan tao dumadaan.
Ah, tara, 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 tara. So, yan guys. Lakad-lakad lang muna tayo dito. Yan. Lakad tayo dito. Ayan. At marami ang magagandang tanawin dito guys. Ayan o. Diba? Tarantan. May fountain dito guys. Ayan o, may fountain. Fountain. Nasaan ang mga fountain lang? Gala-gala lang kami muna dito guys. Ayan. Yung fountain guys, oh. Yan, fountain guys. Saan? O, tara. So, ayan na guys. Sana ba? Ayun, nakita na namin yung seaside guys. So, ayan, nakita nyo na guys, ang seaside. Ayan. Ayun siya guys. <laughs> Ayun ang seaside. So, ngayon, ayan na guys. Maglakad-lakad na tayo dito. So, nakarating na kami dito guys. Madilim na. So, naglalakad-lakad kami. At maganda ang tanawin dito guys. Promise. Maganda ang tanawin dito. Kasama namin. Kasama ko si Fine Chef. Ayan. So, Ayan na guys. We're going home na guys. Inabot na kami ng siyam-siyam sa daan. So, hindi na kami nakabit guys. Uwian na ito. So, ayan. Ayan yung driver guys. Napakabait. Si Kuya. Isa po siyang Pakistani. So, matanda na siya dito sa Kuwait guys. Tumanda na sa pagdadrive ng taxi. Pero mabait siya guys. So, ayan na guys. Uwian na kami. So, madilim na. Inabot na kami ng gabi guys sa daan. So, thank you for... So, ayan guys. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel guys. Bye and see you for my next uploading video. Bye!